Hello, so this is our third day in Thailand as a family of six. Super late upload again and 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 again. Pero nandito tayo ngayon sa Three Mermaids sa Pattaya. Actually, hindi siya kasama sa itinerary namin that day. Pero dahil sa late na yung start ng aming tour, hindi na namin mapupuntahan yung dapat namin puntahan, kaya ito yung pinalit na lang. Pero worth it naman kasi napakaganda sa lugar na to, especially pag umaga. Ito sa mga inaay ko dati nung ginagawa pa lang namin ng MC Travel ang aming itinerary. But I know nakukulangin yung araw ng stay namin sa Thailand, kaya pinaubaya ko na lang sa kanila yung itinerary namin. Pero kung gusto nyo puntahan yung lugar na to, mas maganda kung gagawin nyo ng may daylight pa. Kasi mas makikita nyo yung view niya from above. Kumbaga, overlooking siya. Sobrang ganda. As in. Hindi mo lang siya ma-appreciate ngayon kasi gabi na. Gabi na kami nakarating kasi nga late na natapos yung last na tour namin. Kaya ito dapat ay Pattaya viewpoint dapat yung baba namin. Pero dahil gabi na, dito na lang nila kami naisip dalhin. At para pamalit doon sa hindi namin napuntahan, I highly recommend MC Travel Services. Napakadali nilang kausap, napaka-accommodating talaga, napakahaba ng pasensya. They will treat you like a family talaga. Ika nga nila. Ilagay ko na lang dito yung kanilang Facebook page kung saan nyo sila pwedeng makontak. Nahanap ko lang sila sa Facebook nung naghahanap ako ng traveling tours, and then nakita ko yung mga recommendations na nasa Facebook. So, yun. Hello, Papa Bog, siya yung driver namin that time. At napaka at affordable ng kanilang package tour. And sabihin mo lang sa kanila kung may mga request ka na puntahan, they will arrange it for you. And they will suggest another trip if you really wanna go around Thailand. Hindi ko na nga matandaan kung ilang beses namin <laughs> hinayos yung itinerary namin. Kasi nga may mga gusto kong puntahan na hindi kasama sa package nila. Pero yun, nagawa naman nila ng paraan, di ba? Ang bongga. Konting adjust lang din sa price and then ayun, swak na sa budget. Sobrang bilib nga din ako sa kanila kasi ang haba ng pasensya nila sa amin kasi ang gugulo po namin talaga sa totoong buhay lang. At itong tour na to, dapat dalawa lang talaga kami ni Nick. Ang original talaga, dalawa lang kami kasi nga magse-celebrate kami ng birthday niya. Pero nung niyaya ko sila, sumama naman ang mga loka. Biglaan nga lang din talaga. Kapag biglaan nga naman talaga, natutuloy talaga, ano. Tapos DIY lang talaga dapat to. Pero since may kasama kaming mga Thunders, ay hindi pwede ang DIY Mima. Kaya naghanap talaga ako ng travel and tours na pwede talaga namin mapagkatiwalaan at nagkakapag-arrange ng aming tour sa Thailand. At ayun na nga, si MC Travel ang the best. Nung una, nag-chat ako sa isang, nire-recommend ng isang malaking vlogger. Pero ayun na nga, Eh, hindi naman sila nagre-response kaagad-agad. Limited lang din ang time namin dahil may trabaho kami, busy din kami. Tapos di nagre-reply ng maayos. So ayun, nagtry ako sa iba. At si MC Travel yung mabilis mag-reply sa amin at mag-ayos ng itinerary para sa amin, package, lahat-lahat. Kaya ayun, natuloy talaga ang tour na to. At again, happy birthday, Bao! Kahit alam kong may sumpong ka ng mga oras na to. Sana ay happy ka. Ayun lang. So thanks for watching, guys. Bye-bye!
Sabi mo, late lang.